Problema pa rin ngayon ang mga nagkalat na street vendors sa paligid ng palengke ng Daet, Camarines Norte. Sa kabila ng inilabas na executive order ng pamahalaang bayan ng Daet para sa pagpapaalis sa mga ambulant vendors, nananatili pa rin ang mga ito sa kani-kanilang mga pwesto at nakikiusap na huwag muna silang paalisin hanggang sa matapos ang holiday season. Si Orlando Encinares sa buong detalye.
Marhay na hapon sa Indogabos, hanggang ngayon ay hindi pa rin maisakatuparan ng kinaukulan ang pagbabaklas at pagpapaalis sa mga ambulant vendors na nagtitinda mismo sa kalsada ng Corres Street at Pineapple Street sa bayan ng Daet, Camarines Norte. Daing ng mga stall owners o lehitimong may pwesto na nagtitinda sa lugar na iparating na nila sa tanggapan ng Market Administrator ng Daet ang kanilang mga hinaing. Ayon kay Joel Arellano, isa sa kanilang inirereklamo ay ang kanilang pagkalugi sapagkat humina ang kanilang mga negosyo na natatabunan ng pwesto ng mga ambulant vendors. Pangalawa ay ang mga hindi nadidisiplinang manininda na hindi sumusunod sa alituntunin ng palengke, dahilan ng pagsasara ng ilang pwesto na ginawa na lang bodega ng mga paninda, at pangatlo, ang ilan ay ginagawang tirahan na ang mga stalls na nakatayo. Nagiging dahilan umano nila ito sa matinding traffic at halos nasasakop na ng mga manininda ang pinakagitnang kalsada. Alinsunod sa ipinalabas ng Municipal Administrator Elmer Najera noong September thirty-one, kasalukuyang taon na nag-aatas sa Market Administration para sa pagpapaalis sa mga ambulant vendors, paglilinis at clearing operation sa naturang kalsada. Dahil dito, bumuo ng Resolution Number four six six dash twenty fourteen ang Sangguniang Panlalawigan sa pagbubuo ng Task Force Maliwalas na Daet. Subalit, humingi naman ng tulong sa Sangguniang Bayan ang mga ambulant vendors at hiniling ng mga ito na hindi napapanahon ang pagpapaalis sa kanila dahilan sa nalalapit na holiday season kung saan ito ang panahon na kumikita sila ng maayos o makabawi sa isang buong taong mahina ang kita. Hindi rin umano sila magkakasya sa paglilipatan sa dami nila at napakaliit ng pwesto na umaabot lamang sa humigit kumulang eight hundred metro kwadrado malapit sa tulay ng Daet. Sa bahagi naman ng Daet Central Terminal, wala din namang umano na maayos na pwesto at pasilidad. Lubak-lubak ang kalsada at napakadamo ng lugar na pinapastulan ng mga baka. Hindi maayos na drainage system sapagkat naiipon sa tapat ng mismong paglilipatan at nagmimistulang swamp ang mga maruruming tubig na pinanghugas sa mga sasakyan na nakaparada sa terminal. Magkakasakit lamang anila ang kanilang mga kasamahang magtitinda sa ulan o kaya ay sa sobrang init ng lugar sapagkat walang maayos na bubong. Mula digdi sa probinsya ning Camarines Norte, Orlando Encinares, Eagle News.